Teka lang, Glimpse. Ikaw na yung taya. Teka lang, Glimpse. Di ba si Papa mo yun?
Oo nga no. Teka lang, huwag niyong sasabihin. Tago ako. Susunduin na naman ako niyan. Parang akong bata. Sige, tago na muna ako.
Oh, akala ko ba kalaro niyo si Glimpse?
Opo, pero hindi namin alam kung saan siya po nagtago.
Ah, ganun ba? Pagka lumabas at bumalik, pasabi. Hinahanap namin siya, umuwi kamo siya at mag-joyride kami.
Sige po.
Sabihin niyo ha, Andrea, Rauli ha.
O ano? Wala na ba si Papa?
Oo, Glimpse. Bakit ka nagtago?
Kasi, nahiya ako sa inyo eh. Kasi ginagawa niyo na akong bata. Palagi na lang ako sinusundo. Tulad kanina, susunduin niyo na naman ako. I-joyride na naman kasi kami.
Ay, nako. Hoy kuya, tapos ka na ba maglinis na sa loob?
Opo pa. Pa?
Ano yun?
Pwede po ba ako maglaro sa labas? Lalaro lang kami ng mga kalaro ko.
Ah, ganun ba? Pero saglit lang ha.
Opo pa.
Ay, si Biana, alam mo naman, hanapin ka nito.
Bunso, maglalaro lang ako sa labas. Pabalik lang ako ha. Saglit lang. Bye-bye.
Bulaga! Kinabahan naman kami sa'yo, Glimpse.
Imbis na manood kayo, maglaro lang tayo.
Anong laro?
Taya-tayaan.
Sige, Glimpse.
Tara na.
Tara na.
Ay ba?
Bataya. Taya ka uli.
Ah, taya ka, Rauli. Taya ka, Andrea.
Tara na, Bi! Tara na, Bi, hanapin natin si kuya. Mag-joyride tayo. Dali, bilisan mo. Dali! Dali na. Ready ka na ba? Ay. Kapit, dali. Boom, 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 boom. Hindi ako maano talaga. Oh, kuya. Halika na at. Halika na, kuya, at magano tayo, mag-joyride tayo kasama si Biana.
Oh, paano ba yan, Andrea? Sama muna ako kay Papa kasi mag-joyride kasi kami ngayon.
Sige, Glimpse.
O paano, hiramin ko muna to si Glimpse, Andrea, Rauli ha.
Sige, Tito Paulo.
Mauna na kami ha, mag-joyride lang kami.
Bye-bye.
Tara na, Crowley, umuwi na tayo kasi uhaw na ako. Ate. Tara na.
Woo! Ay, sulit! Tara, baba na kuya. Pahinga tayo.
Yeah.
Ano, nag-enjoy pa kayo sa joyride nyo?
Hindi po.
Dito ka sa may ano, Biana. Sarap ng joyride natin, ano, Bi? Ano?
Tara, Crowley, yayain natin si Glimpse na maglaro. Tara, ate. Tara.
Hey! Ay! Ako na, ako na. Kamu nang dua. Hey! Hey!
Hey! Tara, Glimpse, maglaro tayo.
Pa, pwede ba kami maglaro sa labas?
O sige, saglit lang yan ha.
O pa, na?
Sige.
Tara na.
Tara na, maglaro tayo yan. Hey!
Ikaw taya!
Hey! Hindi! O, ikaw na.
Ay,
May bataya.
taya, taya ka.
Sige. Oh, taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Bilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Na kayo. Boom, Glimpse! Boom, Crowley! Wow! Hey!
Biana, wala pa ba si, ano, kuya? Ay, nako. Sabi, saglit lang daw siya. Tara, sunduin natin at mag-ano pa tayo, kakain pa tayo. Pagkatapos, mag-joyride ulit tayo, no? Sige na. Yan na yung papa. Ay. Ay.
Teka lang, Glimpse. Ikaw na yung taya. Teka lang, Glimpse. Di ba si Papa mo yun?
Oo nga no. Teka lang, hindi mo sasabihin. Tago ako, susunduin na naman ako niyan. Parang akong bata. Sige, tago na muna ako.
Oh, akala ko ba, kalaro niyo si Glim?
Opo, pero hindi namin alam kung saan siya po nagtago.
Ah, ganun ba? Pagka lumabas at bumalik, pasabi. Hinahanap namin siya, umuwi kamo siya at mag-joyride kami.
Sige po.
Sabihin niyo ha, Andrea, Rauli ha.
O ano? Wala na ba si Papa?
Oo, Glimpse. Bakit ka nagtago?
Kasi, nahiya ako sa inyo eh. Kasi ginagawa niyo na akong bata. Palagi niyo na lang ako sinusundo. Tulad kanina, susunduin niya na naman ako. Nag-joyride na naman kasi kami, naglalaro tayo.
Pero Glimpse, swerte ka.
Alam mo ba? Kasi,
Kasi may ama ka pa. Hindi tulad namin, wala na kaming ama. Kaya kung ako sa'yo, pumunta ka na sa inyo, samahan mo na yung kapatid mo at saka yung papa mo. Kasi kami, okay lang kami dito.
O sige, puntahan ko na yung papa ko at yung kapatid ko. Dahil sa sinabi mo, tauhan tuloy ako. Sige Andrea, doon na ako sa kapatid ko at sa papa ko.
Sige, Glimpse. Ay naku, sana magkaayos sila ng papa niya. No, Crowley? Oo nga, ate.
ay naku si Kuya, saan kaya nagpunta? Ano be? Alam na mag-joyride tayo. May oras sa ano niya, sa kalaro niya, sa atin, walang oras. Oh, Kuya, andyan ka na pala. Una, ba't ka wala dun sa mga kalaro mo kanina?
Di po ba, totoo po kasi niyan. Nagtago po ako sa likuran po. Nakita ko na po kasi kayo. Kaya nagtago ako sa likuran po. Nahiya po kasi ako sa inyo. Ginagawa niyo po sa akin.
Bakit naman, nak?
Palagi niyo po ako sinusundo. Kasama ko po yung mga kalaro ko. Nakakahiya po kasi.
Hindi sa ganun yun, nak. Alam mo ba na kaya kita sinusundo? Kasi, tingnan mo, may isa ka pang kapatid, kailangan ka niya. At saka, gusto kong i-enjoy ang mga panahon na mga bata pa kayo. Kasi gusto kong sariwain to sa utak ko, pati sa utak mo na may mga ganito tayong sitwasyon ngayong mga bata pa kayo. Kasi kapag ka tumanda na kayo, hindi ko na kayo makakasama. May mga privacy na kayo, may mga oras na kayo para sa sarili niyo. Kaya ngayong mga bata pa kayo, ini-enjoy ko yung mga pagkakataon.
Pasensya na po talaga pa. Di na po maulit.
Si Papa?